Hey guys, di ka maniniwalang kulang five thousand lang po ang smartphone na to dahil meron po siyang six thousand milliamp hour na battery. Malaking display na meron six point nine inches at magandang camera na meron fifty megapixel ang main camera. Ito nga po pala guys, si Nubia V seventy Max. I think ito po ang pinakabagong smartphone na pinakasulit po na makukuha natin sa may kulang five thousand na S R P ngayon. Napakasulit po na to kung gusto nyo lang po ng backup phone na merong mataas sa battery na siguradong aabot po ng dalawang araw bago po siya malobat. Kung casual use lang po, like Facebook and Mobile Legends lang po ang gagawin natin. Ang kaso naka single speaker nga lang po ang smartphone na yan. Naka Unisoc T six zero six po siya ng processor. Same po ng mga last last year model ng mga Infinix saka mga Tecno. Ang problema lang po guys, bigla po naging MediaTek na yung mga smartphone ngayon nila Infinix sa mga ganyang presyo. Kaya buti naman guys, binalik po ni Nubia ang Unisoc na processor dahil mas maganda po yan at mas smooth sa may Mobile Legends kaysa po sa ibang smartphone na mga naka-MediaTek yung processor. Samahan pa nga na napakalaking display na meron six point nine inches na meron one twenty hertz sa refresh rate. Ang kaso naka-teardrop notch lang po siya. Pero sobrang laki naman niya. I think pipili po tayo kung gusto niyo ng punch hole pero hindi po masyadong malaki, or pipili po tayo ng mas malaki pero naka-teardrop notch naman. I think guys, masulit po ang Nubia V seventy Max kung i-compare po natin sa ibang smartphone sa halagang four thousand to six thousand po ng mga S R P. Katulad po nila Infinix Hot fifty i, Tecno Spark thirty, tsaka po ang Itel S twenty-four. Mas pipiliin ko na po yung si Nubia kaysa po sa mga smartphone na yan. Dahil puro mga naka-MediaTek lang po ang mga smartphone na yan. Lamang lang po sila sa display dahil mga naka-punch hole po sila. Isa pang maganda sa smartphone na to, bukod po sa mataas na battery niya, isa tong fifty megapixel ang main camera. Akala ko guys, napakapangit ng mga picture niya. Pero ito po yung mga naging sample ko. Decent naman po siya para sa may ganyang presyo ngayon. Hindi po siya pagkakamalang na entry level lang ng smartphone. Akala ko sa design lang po ng camera ang maganda sa kanya. Buti even yung mga picture natin, eh maganda na rin po yan para sa akin. Kahit po sa may front selfie camera niya, maganda rin po ang mga pinoproduce na mga picture niya. I think ay isang dahilan kung bakit po mura ang smartphone na to is dahil naka-plastic build lang po siya. Pero kahit naka-plastic build lang po yan, malinis ang design ni Nubia at hindi po siya fingerprint magnet. Sa kakaramihan naman guys sa mga ganitong presyo ng mga smartphone, eh mga plastic naman talaga. Pero ang ganda po ng kulay green dito guys. Tapos meron pa pong accent yung ating power button dito na kulay red. Bukod dito sa may kulay green guys, meron din po siyang available na kulay gray, tsaka po yung kulay pink. Sa may package naman po ng smartphone na yun is meron po siyang jelly case na kasama dito, tsaka po yung Type-C na cable, saka po itong twenty-two watts sa charger niya. At I think guys, pagka po bumili tayo ngayon, sa may pre-order po niya, is meron po tayo makukuha ang freebies. Ito guys yung nakuha kong freebies sa kanya. Bluetooth speaker po yung kasama niya.
Dagdag ko na nga rin pala guys, drop resistant nga rin po pala ang smartphone na yan ng up to one point five meters. Kaya matibay din po siya guys, kahit may bagsak natin. Muntik ko na po palang makalimutan, meron po siyang six gig RAM dyan. Tapos one twenty-eight gig na internal storage. Saktong-sakto lang yan guys, sabi ko lang five thousand na presyo. May dalawang sulit lang po na smartphone para sa akin sa around four thousand na presyo. Yun guys ang Tecno Spark Go one. Tsaka pong Itel P sixty-five. Isama nyo rin po dyan guys, ang Nubia V seventy Max. Dahil siya po ngayon ang pinakamataas sa battery na makukuha natin sa mga entry level po ngayon. Sa mga kulang six thousand, I mean sa mga kulang five thousand na mga S R P. Saka kahit pa paano guys, kahit naka-teardrop notch nga po ang smartphone na yan, eh maganda naman po ang overall na specs niya. Compare sa maraming smartphone sa mga ganitong presyo. Or even guys sa ibang smartphone na mas mahal sa kanya. Maganda pa rin po ang specs ng Nubia V seventy Max compare sa ibang smartphone nila Oppo, nila Vivo, or even guys si Samsung, or lalo guys kay Realme. Meron po tayong link sa baba kung gusto niyo po mag-order ng smartphone na yan. Thanks for watching!